Sa ibang balita, dumoble na ang presyo ng mga bulaklak ilang araw bago ang Valentine's Day. Pero hindi na lang yan ang gustong matanggap na regalo ng ilan nating mga kapatid. Live mula sa Cubao, Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Mondi Lopez. Mondi, ano pa bang mga mabibili dyan at ikaw ba, namili ka na?
Yes, Nikki, love is in the air na talaga sa mga tindahan dito sa Cubao, Quezon City. Ngayong huling weekend bago mag-Valentine's Day, marami na ang namimili ng mga bulaklak na pasok sa top 3 wishlist ng mga regalong gustong matanggap ng mga Pilipino ngayong araw ng mga puso. Gaya na lang ni Carl na kahit busy, siningit ang pamimili ng pang-Valentine's gift niya sa kanyang girlfriend. Si Darren naman, dumayo pa rito sa Cubao para bumili ng bulaklak para sa kanyang minamahal na nanay. Dumoble na nga ang presyo ng mga bulaklak, 3 araw bago ang araw ng mga puso. Sa ngayon, 100 pesos ang presyo ng kada piraso ng local rose at carnation at 1,500 pesos naman ang isang dosena. 1,500 pesos na rin ang bouquet ng assorted flowers. At sa mga tripang sunflower, 400 pesos ang isa at aabot ng 5,000 pesos ang isang bouquet. Ayon sa survey ng social weather stations, pang top 3 ang flowers sa mga gustong matanggap ng inyong loved ones ngayong Valentine's. Top 1 naman, ang pera. Practical na ngayon, ha? At ang iba, love lang, sapat na. At sa aking pag-iikot, tinanong ko na rin ang ilan nating kapatid sa wish nilang gift ngayong Valentine's Day.
Siguro kahit simpleng tawag dito, pagmamahal lang, yun na lang. Kasi yun naman ang importante.
Ayaw ko ng bulaklak kasi ang bulaklak nalalanta. Gusto ko alahas.
<laughs> Gusto ko bigas lang.
Bigas,
Oo, para may pambigas na kami.
At para makumpleto natin ang love, money at flowers, heto ang money bouquet na siguradong mapapayes mo ang iyong bibigyan. Balik sa'yo, Nikki.
Si Mondi parang ready-ready na sa Valentine's Day. Maraming salamat, Mondi Lopez. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.